So what's up mga keepers, magandang hapon yan, no? Ginabi na tayo uwi. Time check is 5 PM. Yan. Kaya yan, ay pagod tayo galing OJT, mag-update pa rin tayo sa ating mga isda. Di dapat natin yung kalimutan na mag-update. Then i-flex na pa natin yung available natin na GBT na dalawang trio. Yan, yan. Kita natin. Ito yung available natin na GBT. O, yan o. Yan. Solid oh. Short body. Balik mo pag long body, bossing. Kaya may available tayo dalawang tray mga bossing. Then ito kasi yung iba na GBT natin, medyo maliliit pa kaya di pa natin pour out. Pero kapag sure buyer kayo dito or mabilis kayo kausap sa GBT natin, matik may previous kayo sa akin na lyre tail. Ako nang bahala sa previous, bossing. Yan o, mga maliliit pa. Then ito yung gapi natin oh. Yan yan. Yan yung breeder natin, isa na lang natira. Yan dyan. Lahat yan dyan mga female. Then dito mga female pa to. Ito yung mga male natin. Yan dyan nakalagay yung mga male oh. Yan oh. Yan yung mga male natin. Pupula. Ito pa, GBT pa. Linipat natin yung dito. Yan, pinagpalit natin. Tuxedo short body, yan oh. Naghanap tayo ng pang crossbreed itong tuxedo short body. Baka meron kayo dyan. Yung willing makipag-swap, PM kayo sa akin sa blue up natin. Yung malapit lang sana. Ano. Dito yung 4 take all natin. Medyo malaki na yung 4 package. Yan, may isang golden zebra tayo dito. Ayan. Ito lang yung mga isda natin, oh. Ito naman yung, pakita lang natin yung mga program natin ngayon. Yan. Ito, dito muna tayo sa PKBM. Yan, oh. Yan. Yan, ito sa GBT, yan, oh. Hindi makita. Yan. Kita nyo ba? Yan. May potential na male dito. Ito pa. May potential na male to. Then, ito yung late groomer, yan. Yung parang female. Then, yung paglaki, saka nakita yung pagka-male, yan. Groom natin to. Then, ito yung pinaka-groom natin dito, yung PKBM. Yan, oh. Kita nyo ba mga bossing? Yan. Dito yung mga 4 package natin. Ito, wala itong mga laman eh. Itong apat na tabs na to. Ito yung full gold natin. Andyan. Ito wala pa to palang laman. Nalis natin yung mga kal. Dito may mga fry dito. Yan. Mga fry. Ito naman yung crossbreeding natin yan, oh. Try natin itong ito kinakross natin dito. Yan sa cheetah na red eye. Kinakross natin to, yan oh. Solid itong male. Comment nga kayo mga keepers kung anong male to, yan oh. Comment kayo. Solid itong male na to. Ito yung female natin, oh, yung isa. Yan dito, full gold. Ito mga male to, na GBT male pa to. Ito mga juby, yan. Ito, mga maliit na GBT. Ito yung mga nahuli na GBT natin. Dito, may male tayo dito yung ginugroom yan, oh. Laki, parang female na, oh. Male yan mga bossing. Ito mga lemonade. Ito, golden zebra, yan. Mga golden zebra natin.
Dun sa kabila, wala pa dong laman eh. Balak kong ilipat dun yung full gold natin. Yan, ilipat natin yung full gold dito para maganda tingnan. Mas maganda kasi tingnan ng full gold kapag top view. Yan oh. Kapag top view, maganda tingnan yung full gold natin. Kaya ilipat natin dun. Then yung mga kal natin dun. Pakita lang natin yung mga kal natin. Yan oh, mga kal, mga long bodies. Baka may mga gusto dyan, may mga bata na pumupunta sa atin, meron tayo dito syempre, mga pangbata. Yan o. Di dapat na mawalan tayo. Mga budget meal. Yan lang yung setup natin oh. Wala naman na iba. Ayan, update pa rin tayo kahit hapon na tayo or pagabi na. Kasi 5 na eh. 5 PM na. Yan oh. Kahit ginabi tayo, mag-update pa rin tayo sa ating backyard kasi yan, di dapat natin kalimutan yung mga isda natin. Ganyan tayo mga fish keeper. Yan. Mga PKBM, Golden Blue Tail, Golden Blue Tail, Full Gold, Guppies, yan. Nag-try lang tayo mga bossing mag-alaga ng guppy, tapos yan. Yung tuxedo, dalawang strain lang. Hanap tayo ng crossbreeding. Yung mga gusto dyan makipag-swap sa full gold na guppies, naghahanap tayo ng full gold and tuxedo short body para sa crossbreed. Yan. Kaya yung mga gusto dyan makipag-swap sa akin, PM lang kayo sa blue up natin. Then yan, yung malalapit lang sana para mabilis yung transaction natin mga bossing. Kaya isang bagsak muna. Malman.